Dito tayo sa In-N-Out guys. Ganda ng mga bag nila oh. $79 lang. Ganda ng bag. Yan nga maganda. Magkano? 109. Maganda na. Pang winter. Ganda ng kulay. Diba?
Wala nga, hindi nga sis. Last week marami.
On sale guys, $30 lang siya. Pag sa Pilipinas ka, social na. Yan o.
Nami una may design.
Dito lang yun sa In and Out big sale.
May ito man te.
$30 up. <laughs> Hindi siya sabing $30 ga.
60.
$30 up.
60 guro to. May 80 wa ka pareha.
Ah, $60. Ito maganda nga oh, pang winter. Oo. Maganda yung quality. Ganda ng jacket guys.
Madamon, nami ka.
Ang autumn.
Bumaba galing sa akong guro ah.
Nami ang tela.
Hindi, uso na sa Mimi.
Tayo, ana baka do tay itom? Why do tay itom?
Working ball dun. Uso na mi ang mahaba.
Nami ang blue oh.
Ang maganda sa mahaba, may mas mahaba.
Amo gimataon ga pang winter.
Gusto ko gani ang mas mahaba.
Nami man na red. <laughs> Hi.
Ito din may pag mag-winter na haba.
Malumuok.
Mami ko.
Ganda ng mga bag nila guys.
Dito lang yan sa In and Out Tsuen Wan, guys. Ang ganda dito. Ng mga damit nila. Nagtitinda si Lola ng papaya. Balik ulit tayo doon, guys. Lilipat tayo sa kabilang mall.
Vision.
Hambala sa ante Maniknik, salamat sa suha kag saging ka ah.
So,
Ay, batian na galit. <laughs>
kaabal dyan ay
Nek, salamat sa suha kag saging, Nek. Magnanay, guro dyan eh. <laughs> Dito tayo sa Tsuen Wan, guys. Ayan.
ito ba eh? Ay,
Sulod na diga sa mall.
Then,
To, sa mall.
dire?
Oo.
Di ba parang may mall man diya nga man namin, ano, diya kagi ha?
Ito, tato sa biyak guys. Pasok tayo dito guys. At titingin tayo sa mga paninda nilang dried. Sarap. Dami dito mga paninda guys. Mga pagkain. Lalo yung mga Chinese. Ang dami mga pagkain. Ganda. 55 lang magpagupit dito guys. Ayun, $55. Ang daming bag. Dito sa Tsuen Wan, mura din yung mga cellphone nila. Gusto mo mamili ng mga cellphone, punta ka dito sa Tsuen Wan. Yan, magkano? O 10 lang. Nalugi sana kayo ng $10.
Dako pa. Basi may manika nga kung design.
Wala.
Oh.
Di ba namin kulay kanina?
Brown ga, manami man.
Muna, ari yun na.
Para manami man makapuluti ga. Di ba ang ganda? $10 lang doon sa kabila kanina, $20. Pero wala siyang beer ga. Yung nagpamahal doon yung ano, yung nakakabit na teddy, na beer. Na beer.
Ano tini? Ako siya ha?
Ba
Ano on?
Baboy kumus-kumusok.
bakli daw siya mi.
Ay, oo, may ara ka dyan si sir.
Kung stress ka,
Pwede mo dyan ipaispahabaon. Na may ara ka dyan si sir, binakal na sa China.
hala ang cute.
Kung na-stress ka, gano'n.
Kung maingit ka bala, pitadon mo, gay mo, gahaba, sa mo, pinadlaw
<laughs>
Pag stress ka, di bili tayo para hindi kayo ma-stress.
kami. Umbot ang, durong bulbul sa amon, durong gapililit nga bulbul.
<laughs>
Amo to kay sir, kalaway do tayo kay.
Ay, oo, mapilit giri yung mga buhok, di ka bulbul ga, kag mga dust.
Oo, mga gapod. Hindi do tana, kalain do tayo tsura na.
Oo. Cute naman. Sarap, sarap. <clears throat> $10 lang to guys. $10 lang, mura lang, oh, diba? Sa Pilipinas ka, mahal-mahal na to. Dito, tutyal na.
Diwahon mo eh. Di na sila na.
剩翻藍色先有啊！
Eh.
呢隻深灰少少嘅有咯，四加。
Pwede ka na.
Thank you.
Nanay makal mo ga.
Kato gali ako nagbakal kang pagamay ka bukong ko. Charot.
<laughs> Diin.
Pag
30 lang oh.
Alam mo.
Magkano?
49.
Ay, oo, dapat amo to ka Janice nga suksok man ga, 49 lang ga. <laughs>
有藍
$30 lang guys. <laughs> 30.
色，都着到成200磅都着到啊！
$30 lang siya, oh, mura lang. Maganda yung quality ng tela. Magkano ga? <laughs>
Wala, ito. Tama na, beto. Isa kay may.
Ganda ng clip ni Gaan.
Dalawa kasi may pisin.
All items dito guys is $10 lang. Dito yan sa Tsuen Wan. Tsuen Wan, Hong Kong.
Ay, sorang ilam mo.
Yan o, all items is $10. One set na siya. Yan, pang baby. Pang bata. $10 guys. Cute talaga oh, $20. $20 naman yung mga headband pala nila. Yung mga pambata oh. $50.
Ano na 50?
Oh, 50 ga. 50 up. $20 yung
Pinilian na ni.
Na shoes, sandal. Oh, pagawa ka sticker sa imo nga. Sobrang ko taguro si Isay ay butang sana nga tubigan.
Sisay. Oh. Gusto niyo magpagawa ng sticker, guys? Ilagay niyo sa water bottle niyo.
40
Sa water bottle baga.
40 per ano.
Lagyan ng pangalan. Ito na yung mga shoes. $30 lang. Yung mga bag dito is $20. Ah, 20 lang ga. Ah, $20 lang. Yan ang usong bag ngayon ga.
Tanan nga bag?
Oo, 20 lang ga.
Oh, Mimi, wallet mo ang tinini. Bag mo gani.
Ay, oo. Kailan mo mag-answer ay ano to. Ayos kag terno sa bag. Dito naman mga bracelet. Ang dami, oh. Ay, 150. Ang ganda ga.
係啊，唔夠貴氣咯。
Oh, 158 ah.
佢呢個設計，佢呢個款靚啲，佢兩粒啊嘛。
Ala, ang ganda. 168. Meron siyang blue. Diba? Mga lucky charm. Lucky charm, ganda. Mahal, guys. 100, 168, ganun. Nasa 1,000. Dami nilang paninda, oh.
Ano kita sa iba? Ah, nami o ba? Ano yan?
Ay, butang cellphone.
Ah, may ano siya.
Ayos ah.
Wallet with
Nice one. $50. Mga casing. Gusto niyo bumili ng casing dito, guys. Ayan, oh, casing. Marami silang casing dito.
Oh, mga cellphone na dyan. Hello. Casing. Dito yung cellphone casing. Ayan, marami ditong bilihan ng cellphone, guys. Pero kung gusto niyo bumili ng mga cellphone na siguradong talagang original, sa Fortress kayo bumili. <laughs> Recommended. Fortress. Sa Fortress. Ga, 50 lang. Galing white.
Kaya ako, mga unga ko.
Ayan, oh. 150 for 1, 80 for 2.
<laughs>
Ay, cute ng baga. Ayan, tingnan mo yung mga bago. Ganan, kaysay. Mga pang baby pala yan dito, guys. Tag $60 lang yung mga dress ng pang baby. Oh, ang cute, di ba? Ito naman medyo mahal. Merong mga shoes. Oh, meron silang mga shoes dito, $50.
Diba, picturean ko. Ay, di ba, tagaliunan mo, no? Picturean ko ako.
Oh, kadila.
Send ko kay ano.
Ang dami mga pagkain dito. Kakanin? Kung mga Pinoy mahilig sa kakanin, mga Chinese ganun din, guys.
Eh, ko namin imuunan ko picturean kay send ko kay Kwan.
<laughs> Cute ng aking emoji. As you can see. Naughty just like you. <laughs> Naughty like you. Sale, sale, $50. Ay!
179 mabakal.
Kung gusto niyong tumaba yung puwet, yung wet po nyo guys, $59 lang, puwet.
Arya, ay mahal to di. 100, 140 ta di ang TV.
Usi?
Kaya kay na ano lang.
Barato lang katuyaga.
70 lang.
Pampalaki ng puwet guys, sa mga maliliit ang mga puwet. Ito, bumili kayo ng pad.
Ano para mag
$60.
100 na.
Kaya tayo dito guys. Ano kayong mayroon dito? Kaya diga.
Ha?
KFC.
Ano mo kita kayo na?
Oo, pagkaman.
<laughs> Oh, mga animes. Animes po. Yun guys, oh. Ay, si Sir mahilig, mahilig ka dyan, oh, yung mga robot. Robot. Dito tayo bumili. Dito kayo bumili guys kung gusto nyo.
Ano na? Super Mario.
Then, ay, si Super Mario. 80 plus. Oh, mga sosyalin, di ba? Ano, 80 plus. Ganda ng bag, oh. Cute. Oh, cute naman.
Papercing ka? Papercing ka?
Sino? Ay! Hala.
Madugang ka.
Hindi ko. Ikaw ga, Mitch?
Na.
Magkano ga?
51 pair.
$51? Oh!
Isa Paris.
Pares na, 50.
Pag isa lang 30.
Ayos ah.
係啊，攞翻沖走嗰啲化學劑，沖完之後咧，藥水
Ganda dito guys. So, di ba? Gusto nyong magpa piercing.
Ay, ito.
Ganda ng kanilang mga earrings. Tsaka mga necklace nila guys. Ayan o, necklace. Ay, ang ganda ka oh. An? Wow! Ang ganda ng mga bracelet.
Ari optical mo.
Ganda ng mga paninda niya.
Nanganaan, ari optical lo.
Mga jade guys. Oo, di ba? Mga stone. Ay, mayroon din sila dito paninda.
Mga anime. Gusto niyo yung mga anime, guys. Dito kayo. $130. Gaan, ito yung baklon mo daan ba? Ha? Ado, amo ta ka ah?
Sa ano, itong sa kanugon tanaw ay tanaw ko bakal to itong nakita to sa Sham Shop ba?
Ito ah. Ganda nito. Oo, parang ganyan yung style niya, oh.
Mahal ta to sa
200, oh.
mahal ta to original na kailangan to gani 550.
Anti nini, met gani ikaw ay di mo kapatakod mo anti para kay.